Pati po sa loob, sa rin. Kaya wala nakapag-jogging kanina. So, yung mga banda, medyo relax muna. Yan. Let's go, let's go. Bibili na tayo ng uh, ulam para maluto. Let's go. Go to tricycle na. Tuwa aso ko, nakalabas pa rin kahit basa. <laughs> Pag magdumi kayo, paliligo kayo. Oy, shh, huwag niyan pumasok. Walang ano dyan. Push, labas dyan. Bawal dyan. Come on, come on, let's go. O, dali, punta na ito sa tricycle. Ayun na si Bonita, oh. Sige na, punta na sa tricycle. Push, remember. Kami po ay uwi na. Bibili muna tayo ng malulutong ulam. Okay, God bless po.